Hello guys! Happy nice day! Flex ko lang yung ating salary for today. <laughs> Magpapaalam na ako sa aking pera guys kasi pupunta na siya sa sa ano sa ibang bansa. <laughs> Pupunta na. <laughs> Hmm. Papaalam na ako sa pera ko guys kasi pupunta na siya sa ibang kamay. Ayan. Flex flex ko lang guys. Thank you ma'am. Binigay niya na yung sahod ko sa today. Ayan guys ang aking salary. Dami-dami. <laughs> Ang dami kong pera. Ayan. My salary is, ayan. Eh, kung binigyan ako ni Lolo guys ng, ng ayan, yung dalawang fifty dollars. Binigyan ako ni Lolo kasi nahihirapan ako siguro sa paglilinis sa kanya kaya binigyan niya ako ng dalawang fifty dollars. O, di ba guys? Ang bait ng aking lolo. <laughs> Tapos ito naman yung aking sahod. Mm. Ang dami. Thank you, thank you Lord sa aking maha, ano, sa aking biyaya. At pupunta ka na sa aking investment. Bilangin natin guys kung ilan yung ating investment for today. Ayan guys. Investment <laughs> natin. May investment kasi ako guys. Kailangan kong bayaran. So, kailangan natin mag-ipon guys kasi malapit na akong uuwi. Ayan. Kailangan kong ipunin ito guys para may pera tayong pangpuhunan pag uwi ko sa Pilipinas. Kaya ita-, itatago ko na siya sa tamang kamay. Alright? O, di ba guys? Ang aking salary. Ayan. Konti lang guys pero pero bilangin natin guys. Hulaan nyo kung ilan yung sahod ko ngayon. O, ang dami. Ayan. Puro tag, ah, ano, pagpa five hundred. Ayan. Ang ating salary plan. Ayan guys. Oh yeah. Ang bait naman ng aking ah, lolo. Ayan. Naawa siguro si lolo sa akin kasi nahihirapan ako sa kanya guys. Tapos sine, ano, binigyan niya ako ng dalawang tag fifty. Ayan yun pa guys. Bait ng aking akong. May regalo ako sa kanya. <laughs> Oh yeah. Thank you Lord sa blessings. Sa aking pinaghirapan ng buong isang buwan. Piniflex ko lang siya guys kasi ipapasok ko na siya sa uh, ano, investment. Para may pera ako pag uwi ko. Ayan. Thank you and have a blessed day. Last month of the year. Ito ang ating sahod guys. Ayan. Thank you guys. O M G. Ang bait ko.